Ang kwento ng dalawang anghel. May dalawang anghel na naglalakbay, nagdamit ng naayon sa katulad ng tao. Sa kanilang paglalakbay ay naghanap sila ng matutuluyan. May nakita silang malaking bahay. "Doon tayo. Makiusap tayo baka tayo ay patuluyin nila," sabi ng nakababatang anghel. Tok, tok, tok. Bumukas ang pinto at isang matandang lalaki ang nagbukas ng pinto. Ang leeg niya ay nakakasilaw dahil sa gintong kuwintas na kanyang suot. "Kami po ay ginabi sa paglalakbay, maaari po ba kaming makituloy?" sabi ng nakatatandang anghel. Hindi agad nakasagot ang matanda at tinitigan sila. Nag-aalinlangan ang matanda sapagkat sila'y nakabalatkayo at hindi alam na sila ay mga anghel. Ngunit dahil sa pakiusap ng mga anghel na nagbalatkaong tao, sila rin ay pinatuloy. Sila ay pinatulog sa isang masikip na kuwarto na may maatigas na higaa. Hindi sila inalok na makakain, kahit na alam ng matandang mayaman na sila ay nangangatog na sa gutom. Nung sila ay matutulog na, nakita ng nakatatandang anghel na may butas ang dingding ng kuwarto. Inayos niya yon at isinarado ang butas. Nakatingin amang ang nakababatang anghel sa mga nangyari. Kinabukasan, sila ay nagkasalamat at umalis na. Naglakbay na naman sila at napunta sa isang buki. "Gutom na talaga ako," sabi ng nakababatang anghel. "O sige, teka lang, sa banda roon ay may maliit na kubo. Tingnan natin at tayo ay magtanong sa kanila." Nung sila ay malapit na sa kubo, nakita nila ang mag-asawang matanda. Makikita sa kanilang tinig ang hirap ng buhay. "Magandang hapon sa inyo, kayo ba ay naligaw?" sabi ng matandang lalaki. "Kanina pa po kami naglalakad at kami po ay nagugutom. Nakakahiya po ngunit manghihingi kami ng pabor na, kung may konti kayong tinapay, ay manghihingi po kami para kami ay makaraos sa araw na ito," sabi ng nakatatandang anghel. "Meron kami dito at pagabi na rin masyado para kayo ay maglakbay, kaya doon na kayo magpalipas ng gabi," sabi ng matandang babae. Gutom man, hindi pa rin masyadong nakakain ang nakababatang anghel, sapagkat napansin niyang ang ibinigay sa kanila ay ang tanging pagkain ng mag-asawa. Inalok niya subalit ipinilit ng mga matatanda na sila ay kumain sapagkat sila ay malayo pa ang alakbayin kinabukasa. Maliban doon, pinatulog sila ng mag-asawa sa kanilang higaan, at ang mga matanda ay natulog sa sahi. Kinabukasan, nagising ang nakababatang anghel sa isang malakas na iyak. Lumabas siya at nakita ang matandang babae na umiiyak, habang tinitignan ang asawang inaasikaso ang namatay na baka na tangi nilang kayamanan. Nagtataka ang nakababatang anghel at may galit. Hinarap ang isang anghel at sinabing, "Bakit mo ito ginawa? Iyong mayamang matapobre, hindi tayo inasikaso, pero inayos mo pa ang dingding ng bahay niya. Pero itong mga matatandang halos lahat ng mayroon sila ay inalay sa atin. Hinayaan mo pang mamatay ang baka nila. Bakit? Naiintindihan ko ang ngitngit mo, munting anghel. Pero nung nandun tayo sa mansyon ng matandang matapobre na sinasabi mo, "Nakita ko na may kayamanan sa butas ng dingding, hindi pa niya iyon nakikita. At dahil sa masama ang ugali niya tinakpan ko iyo. Kagabi naman dumating ang anghel ng kamatayan, kinukuha ang matandang babae, pero dahil mabait sila sa ating, ang kanilang baka ang aking ibinigay." Sa ating buhay, maraming ganitong kwento. Kadalasan na una ang ating panghuhusga, pero ang ating nakikita ay maaring hindi tulad ng ating inaakala. Tayo ay binibiyayaan sa paraang madalas ay hindi natin alam.